Good afternoon, good evening mga idol. Good morning sa lahat. Nakadulog tayo mga idol. Nay, naglauya tayo ng
Yaw sa ano, Amerika.
buto-buto ng ano, ng ano yan oh.
Amerika daw. Galing sa Amerika.
Buto-buto ng
Sa U S. Diyos ko.
ano. Nakadulog kami ano. Kain na tayo.
Ika na, bebe. Hindi mo mag-ano. Ay, ano man natin para baka mag-approve yung ano natin. Yung YouTube.
Kain na tayo, kain. Hindi na natin binidyo sa pag-umpisa. Ngayon na natin video na lang. Oh. Nakadulog. Ilang araw kaya kami puro lugaw lang. Hindi kami nakadulhog. Puro lugaw.
Ulam. Oh, mga ka-B P P, yun ang ulam. Ang ending, dulhog ng pangpalatan. Naanok pa, tingnan mo, alam mo, naanok, nalata. Bago. I don't know how to. Oh, yan. Hintay na yung mga ka-B P P. Oh, as usual.
Kain na tayo, kain na, kain na.
Hi! Good evening everyone! Welcome back. Ito naman si Ka-B F F. Alam mo, naka, ano ako, nakabingwit ng carne. Oh, carne daw siya. Carne Norte.
Laglag mga idol.
Kain po. Time to eat, mga ka-B F F. Laki ng ano. Ito na, kain! Thank you, Lord. Okay.
Hello. Ano, ano pa uwi? Ano? Buti napili ko puro ano, bira na yan.
Mm-hmm. Bagay basta ba? Mga ka-B F F. May ano pala ako dito eh, oh. My favorite. Gaway.
Mga idol. Yan kasi hahaba. Tama na yun, mahaba.